Yan, nilagay na natin yung ginayat natin na ano, tenga.
Sa isang buwan, saan po tubo? Yung?
Tokwa, ito natin yung tokwa.
Lima. Lima ulit.
Yan.
Pare, kang ang tagal pa yan.
Yan.
Kailangan huli. Kailangan kailangan pag
Ng sili, kulay green na sili, yan. Siling panigang. Aray, natawag sa mata. Ito ng sibuyas. Ayan.
Yum, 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 yum.
Ayan, sibuyas. Haluin. Betchin, yan. Betchin. Magic sarap, yan.
Ano ka lang dyan, baby Kalma. Baby Kalma.
Yan.
Huwag mo akong bigyan ng dahilan para batukan kita.
Paminta. Yan, haluin natin. Yan. Luto na po, mga kananay, ang ating sisig tok Tokwa't baboy pala yan.
Ano yun eh, Paranaque yata yun eh, may nagliliparan tig isang libo.
Yan. Tokwa't baboy.
Si, si Silvera.
Luto na.